Uy! Grabe, nagkita na ang JomCar!
Kumusta ang... Hindi ka dun kila mama mo? Bakit? Gusto mo sa Naga na lang?
Nahihiya. Ay, sa Naga! In-invite sa Naga!
Uy!
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
So ayun mga kalingap, happy happy new year po sa inyong lahat mga kalingap, and welcome back to my YouTube channel. This is Kuya Jens, at sa mga bago lang po sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po natin ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na ngayon lahat mahihirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga Kalingap, happy happy new year of twenty twenty-four po sa ating lahat mga Kalingap, ano, mga solid supporter, solid subscriber, at solid viewers po ng Team Kalingap. Happy happy new year po sa inyong lahat mga Kalingap. At sa unang araw nga po mga Kalingap, ano, ng taong ito mga Kalingap, ay pangalawa na pala. So wala po tayong vlog kahapon mga Kalingap. So sa pangalawang araw po ng uh, taong ito mga Kalingap ay aking gagawin ang unang vlog ko naman po, ang unang reaction video ko sa taong twenty twenty-four mga Kalingap. At masaya po ako mga Kalingap na ibahagi po sa inyo ang mga ito mga Kalingap. At syempre gusto ko muna pasalamatan ang lahat na sumusuporta sa buong Team Kalingap, sa lahat na sumuporta sa buong taong twenty twenty-three, ano, at nung mga nakaraang taon pa, hindi niyo po kami, hindi niyo po kami iniwan, patuloy niyo po kami sinusuportahan mga Kalingap sa lahat ng aming ginagawa. Aming maraming maraming salamat po mga Kalingap. At nawa po mga Kalingap sa taong twenty twenty-four ay mas lalo po namin kayo mabigyan ng aliw, ng good vibes, at ng mas marami pa na nakakakilig at nakaka-inspire ng mga eksena sa mga vlog po ng ating Team Kalingap. Ano? Ngayon mga Kalingap, ang ating bibigyan ng reaction video ay yung nangyari pong party po ng Team Kalingap, ng K-Boys at ng Kalingap Angels, kung saan napakasaya, napaka nakakagulat ang mga kaganapan, nakakakilig at walang mapaglagyan mga Kalingap ang kasiyahang nadarama ng ating mga Kalingap Angels at K-Boys mga Kalingap bago matapos ang taon twenty twenty-three. So ano pa nga bang hinintay natin? Tara, panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video in five, four, three, two.
So, may mga lucky charm po dyan. Ang lucky charm dapat mahaba ang baba.
Ayan na mga Kalingap. So naglaro po sila ng contest na may apple.
Kapag maiksi ang baba o walang liig, talo kayo.
Ayan na si Jomar, kasama po si Carla sa grupo.
Ready? Bawal hawakan po ang apple ha, bawal ang madaya.
Ayan o, grabe.
Get set, go!
Excited na. Ayan na. Ay, grabe! Grabe mga Kalingap. Grabe oh. Apple relay pala siya. Pero sa, with a twist sa leg, kinukuha yung apple mga Kalingap. Grabe. Mahirap, mahirap. Mahirap ah.
Pambira. Ito pala yung tinutukoy ni Kalingap Rab na sobrang nakakatuwa ang laro. Uy, nag-ano na party. Pambira yan oh. Saya. Ay, yan sila Kalingap Rab, Jack, Baby Rabbi, Tara.
Hello po, mga kalingap. Good evening po sa inyo lahat. Welcome back sa ating channel. Hello po mga kalingap. Happy New Year.
Wow, yan mga Kalingap Angels natin, no? Dara, Rose Ann, ayan, Carla, mga Kalingap Angels po natin, Jancy, Melka.
Ayan, Tara. Ganda dito ah.
Sino po yung isa? <laughs> Hindi ko na. Ayan, mga Kalingap Angels natin, no?
Si Rubilin oh. Bente boy.
Ay, grabe.
Kumusta Rubilin?
Ito si Rubilin.
Saan tayo dyan?
Diyan si Rubilin, sinama po siya ni Kalingap Jason.
Buddy.
Ayan, sila Ian.
Ganda dito ah.
Ba't sa room ba ito? May dalawang room dyan. Kasyang-kasya dyan lahat ng anghel.
Ay, si ano, Rabay, dun sa room.
Nasa resort.
Ay, dun ba't sa room two? Dyan sila lahat.
Mga Kalingap.
Angels dito sa room one.
Wow! Oh, ayos ah.
Sila Kuya Nel.
Grabe.
Ayan.
Ano ba?
Sila Kuya David. Ayan din po.
Diyan si Eric sa loob. Ayos. Ay, dito niyo kuya! Ay, wow, may raffle. Raffle yan, paraffle.
Ay, grabe. May parapol ng mga appliances si Kalingap Rab.
Sige.
Wow.
Yan.
Kalingap Year-end party.
Ha? <laughs> Ayan po mga kalingap po. Ito na po yung uh, hinintay ng lahat. Ang ating kalingap year, year-end party. Hi, Alex.
Black, ay saka gray, saka metallic.
Ay.
Ayan, si Alex. Misis po ni Kuya Nel. Ayan sila Jack.
Ha?
And piniprepare nila yung mga pagkain.
Ah, oh, Jason, namiss ka namin.
Ayan. Napakarami pagkain.
Ito po, si Bente Boy. Ninong. Miss ka na namin, Ninong. Bakit Ninong, bira ka makasama sa amin?
Yung J C, laging ano, na bantay kay nanay.
Ah. <laughs> Ah, ito na, miss ka na ng mga... Ayan po, the original, uh, the original ano yan, K-Boys.
Ito, nakakamiss Kuya Jason, ano? Bihira na makasama sa K-Boys kasi may inaasikaso si Kuya Jason.
Yan po. Ayan po yung, ano, yan yung, ano, yung una kong nakasama, si Kuya Jason, Bente Boy.
Grabe si Kuya Jason, no?
Ngayon, may sarili na siyang, ano, uh, charity, may mga tinutulungan siya.
Nakakamiss.
Pero di po ito nakakalimot sa atin, palagi po tayo ito kinakamusta. Alright, so, asan si O C J? O C J! Kala ko di ka makakarating. Eh, salamat ha.
Pinilit ko kahit pagod.
Pagod tayong lahat, pero nandito ka pa rin, O C J po, A of A L M. Ayan. Ay, mukhang magandang ano kaya laman yan, Kuya Tats?
Ayan na, yung mga regalo nila, mga kalingap.
Ayan po.
Kuya Tata, parapol, oh.
Ayan, yung regalo ko yan sa akin. Ayan. Ito yung regalo. Love, ito yung sa akin? Uy, parehas tayo ah.
May mga parapol si Kalingap Rab, oh, grabe.
Uy!
Tindi.
Ba si Arjun?
Ito si Arjun.
Grabe, nagkabala ka pa. Ay, andito si ano. Ba't pares kayong damit?
Ay, si Piniel.
Ano kayo, kambal? Andito po si Julian, oh. Buti naman, Julian, nakapunta ka. Uy, grabe, ang daming gift.
Siya yung sa ano, di ba? Yung sa bus?
Ayan, ang ano, Dara, Joy, Rose Ann, Biancy, Melca, <laughs> si Carla.
Tama ba?
Ayan, ito, si Julian pala. Kamayan nyo, kamayan nyo. Oh, si Julian.
Wow, bagong member na yata ng Kalingap. Ay, ng Kalingap Angels.
Ayan. Oh, si Julian, siya yung bus, <laughs> bus wash.
Parang wala si Eden. Ay, sa bus nga. Oh, bus girl.
Pinyel. Kamusta? Sige po na kayo dito. Yung gift nyo, yung gift nyo. Hindi, yung gift nyo, ilagay nyo doon, oh.
Grabe, may mga gifts ng Kalingap Angels, oh.
Ilagay nyo doon yung gift nyo. Ayan, may mga gift po sila para sa exchange gift mamaya.
Wow, grabe.
Maya-maya po ay ma-start na po tayo, ano? Ito po yung mga gift. Ito ang paparapol po natin.
Ang dami regalo, mga Kalingap, oh.
Parapol natin. Carla, ano Carla, kamusta?
Sayang, di ako nakapunta, mga Kalingap.
Ito si Carla, mga kalingap.
May inasikaso po ako, eh.
Ah, kumusta yung Pasko? Kasi di kami nakabalik doon, no?
Sayang.
Bago magbagong taon. Okay lang naman sa'yo. Pasensya ka na.
Kaya si Carla, oh.
Kasi alam ko naman na um, okay naman kayo, di ba? So, may mga pinuntahan kami, yung mga K-Boys on mission kami.
So, ang part seventeen, mga Kalingap, ng JomCar ay ina-expect po natin ngayong week.
So, di kami nakabalik doon, ano? Pero, babalik kami doon siguro after New Year.
Ano, para makabawi po sa mga naghihintay na
So, kumusta yung mga viewers natin, mga sumusuporta sa inyo? Ayan, hi ka sa kanila.
Um, ano po? Happy New Year po.
So, ayan po si Carla.
Nahiya si Carla.
Ito po ni Kuya Jason, yung handa natin. Grabe talaga si Kuya Jason. Na-miss ko yun, Kuya Jason, yung pagiging ano mo.
Grabe. Oo.
Ah, ano talaga, active. Alam na niya yung mga gagawin.
Ay, shout out. Yan po.
Uy, Kuya Val.
Napakagandang ano, programa ni Kalingap Rab. Ito mga Kalingap Angels po. Meron pa sila pa-party. Ha? Christmas party yan. Kalingap Angels. Shout out. Salamat. Salamat.
Uy, ba't di ako inaano?
Uy!
Kumusta ang Christmas mo?
Grabe, nagkita na ang JomCar.
Okay po.
Okay lang man. Ay, yung New Year, anong plano mo ngayong ano, bagong taon?
Iyan ang JomCar, oh.
Diyan po kay Tia ng New Year sa ano.
Dito sa Alawihan. Hindi ka dun kila mama mo? Bakit? Gusto mo sa Naga na lang?
Nahihiya. Ay, sa Naga. In-invite sa Naga.
Uy, dito pala mga Angel. Hello.
In-invite ni Jomar si Carla mag New Year sa Naga, sa bahay nila.
Kalingap Angel. Ang gaganda ninyo talaga.
And nandito rin of course si Julian, ang bagong miyembro.
Grabe.
Ay, Julian, magpaalam din ako. First time ko kumano si Julian.
Si Papa Joms.
Opo.
Ganda ng venue, oh. Grabe. Ganda.
Joy, anong ano masabi mo, Joy, at muling nagkita-kita kayong mga Kalingap Angels?
Masaya po, kasi po ano, ang tagal po namin hindi nag ano, nagkita-kita.
Tagal, ano?
Tapos may ano po nadagdag.
Hmm, kaso may kulang. Wala si Eden.
Opo, si Eden.
Ayan.
Ah, wala. So hanggang doon lang mga kalingap yung ating reaction video. Talaga nakita po natin na sa umpisa pa lang po ng vlog ay napakasaya na po ng mga pangyayari na sa naging year-end party po ng K-Boys at ng Kalingap Angels po. At patuloy po natin abangan, tutukan po ang ilang pa mga vlog ni Kalingap Rab na bibigyan po natin ng reaction video sa mga susunod pong araw mga kalingap. Lalong-lalo na ang naging exchange gift po sa gabi ng party dahil marami pong kaganapan at surprises na po ang nangyari. Ano, at abangan po natin, patuloy po natin abangan at tutukan ang mga tinutulungan, mga beneficiaries ng Team Kalingap ni Kalingap Rab at syempre ang mga tambalang nagpapakilig sa bawat viewers, sa bawat supporters po ng Team Kalingap at sa JomCar mga Kalingap. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Happy New Year. Bye-bye.